Oy, good evening sa inyo mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. So today mga kamots, nandito tayo ngayon sa SM City San Lazaro. Ginabi na tayo kasi hinintay pa natin si Mrs. Then nag-prepare pa ako ng dinner namin bago ako umalis. So as I promised to you mga kamots, sa Facebook page natin, magkakaroon tayo ng sahod reveal sa pinaka unang YouTube salary natin mga kamots. So ito na yung video niyo mga kamots. Re-reveal ko sa inyo kung magkano nga ba yung sinahod ko sa YouTube and magkano nga ba yung kinikita ng isang small time YouTuber kagaya ko mga kamots, no? Ayan, so nandito tayo ngayon sa SM City San Lazaro kasi medyo alanganing oras na, alas 9 na. So safe, mas safe dito mag-withdraw mga kamots kasi matao, ayan, baka may mga nakapaligid na security guard. So tips ko lang sa inyo kapag ka mag-withdraw kayo ng ganitong oras mga kamots, mas maigil sa labas na kayo ng mall mag-withdraw mga kamots, no? Kung saan may mga nakapwestong ATM kasi for sure naman yung mga mall merong nakapwestong mga ATM yan sa labas. So ngayon, nandito tayo ngayon sa SM City San Lazaro para mag-withdraw ng first ever YouTube salary natin. So samahan nyo ako mga kamots, let's go! Ayan, so naglalakad tayo ngayon mga kamots papunta sa ATM. So ayan, kita nyo naman ganitong oras medyo marami pa talagang tao. Although pasara na tong mall, pero mas safe pa rin talaga mag-withdraw dito mga kamots kaysa sa mga branches ng bangko. Ayan, so yun na yung ATM, malapit na tayo. And then withdrawin na natin yung sahod natin. Ayan, so yan mga kamots, bali na-withdraw na natin yung pera natin, no? Ayan, lumabas na. Lumabas na sa ATM. <laughs> Ito na mga kamots, yung sahod natin sa YouTube. So na-withdraw na natin. Tabi muna natin mga kamots. Then, off, yung resibo. So ayan mga kamots, bali na-withdraw na natin yung sahod natin sa YouTube dito sa SM City San Lazaro. So ito na, hawak ko na. Wow! Hindi ko na i-reveal sa inyo yung exact amount mga kamots, pero bibigyan ko na lang kayo ng hint. So bali ang sinahod natin ngayong 2024 mga kamots is nasa around 5 digits mga kamots, no? 5 digits siya mga kamots. Kayo na lang maghula kung magkano. <laughs> Pero nasa ganun yung sinahod natin for this year 2024. So ganun ulit, pagkasahod natin ngayon, maghihintay ulit tayo ng panibagong sahod sa susunod kung kailan. Ayan. Bali mag-i-email naman sa atin si Google AdSense, no mga kamos. So gaya nito, nag-email siya sa atin ng January 6 mga kamos na yun nga, na sinend na raw nila yung payment sa atin, yung salary natin sa YouTube. Kung ano yung bangko nakaregister doon sa Google AdSense natin, doon sila nag-send ng payment. And then January 11 ngayon mga kamos, so bali nag-email Na si bangko sa atin, yung bangkong niregister ko sa Google AdSense na yun nga, makikredit na raw today yung sahod natin mga KaMots. Kaya yun, winidraw na natin agad-agad mga KaMots, no? Kasi yun naman talaga yung pinakahihintay natin. Eh, kasi meron tayong paggagamitan. Ayan. So, etong pera na to na sinahod ko sa Google AdSense o sa YouTube, gagamitin ko to. Bibili ako ng gamit ng anak ko mga KaMots. So, tulad ng diaper, yan, tapos ano pang pangailangan niya. And then yung iba pang gastos na rin sa bahay kung sakasakali, no? So napakalaking tulong din sa akin ito mga KaMots, lalo na as a bilang small time YouTuber, no? And then self-employed pa ako, napakalaking tulong din sa akin itong pera na to na nakuha natin as a salary dun sa YouTube at sa Google AdSense, no? So malaking tulong na rin to mga KaMots, 5 digits na sahod, no? <laughs> Malaking tulong na rin to kasi makakabili na rin tayo ng mga pangangailangan natin tulad ng pangangailangan ng anak natin. Ayan, so pangangailangan sa bahay, yon. So bali mabibili natin sa tulong ng pera na to na na-earn natin sa YouTube mga KaMots. Sa totoo lang mga KaMots, pinadali nga ngayon ni Google AdSense or ni YouTube mga KaMots yung pag-claim ng sahod mula sa kanila mga KaMots, no? Kasi dati kasi pinadadaan pa nila sa Western Union, so medyo hassle pa. Pero ngayon, binago na nila yung proseso, ginawa na nilang bank to bank transfer mga KaMots, no? So kapag ka na-reach mo na yung minimum threshold, yung $100, so pag na-reach mo na yon, automatically mag-i-email na si Google AdSense sa'yo na makakasahod ka na. So padadaanin nila yon through bank transfer. So mas madali na. Magre-register ka na lang ng kung anong bank account meron ka doon sa Google AdSense, then doon na nila padadala yung sahod mo mga KaMots. Unlike before, nasa Western Union pa nila pinadadaan. So kailangan mo pa pumunta sa Western Union, mag-fill up na mga kung ano-ano. And yun. So ngayon, less hassle na. So diretso na sa bank account mo, wi-withdrawin mo na lang. Pupunta ka na lang sa ATM, mag-withdraw ka na lang. Siyempre gusto ko magpasalamat mga KaMots sa inyo sa patuloy na pagsuporta nyo sa YouTube channel natin. Kung di dahil sa inyo, hindi mangyayari lahat ng to. Hindi tayo magkakaroon ng sahod sa YouTube. Kundi dahil sa mga pagsuporta nyo sa panonood nyo ng video natin, sa mga tutorials, reviews ng motor, yan. So sana lalo nyo pang suportahan ngayon 2024 ang ating YouTube channel. So marami pa tayong video na ilalabas ngayong taon na to mga KaMots. And so quick reveal lang to mga KaMots. So pasensya na kayo, hindi ko dinetail sa inyo exact amount. So again, mga nasa 5 digits yung sinahod natin. Hindi ko sinasabi to para magyabang sa inyo pag malaki to mga KaMots, no? So gusto ko lang bigyan kayo ng motivation tsaka inspiration, lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang mag-YouTube.
Mag-vlog, katulad ko na small time YouTuber na lalo pa natin pagsikapan mga KaMots, kasi pagdating naman ng araw, pagdating naman ng takbang panahon, eh magbubunga din talaga yung pinagpaguran natin. Tulad ko, nagbunga na yung mga pinagpaguran ko, yung puyat, yung pag-edit ng video, pagpunta sa iba-ibang lugar para mag-vlog, ayan. So, nagbunga na lahat yon mga KaMots. At ito na yon, ngayong gabi, hawak na natin. Maraming maraming salamat. Una sa Panginoong Diyos, ayan, maraming maraming salamat. Secondly, sa inyong lahat. At lalo na sa family ko na full support sa mga ginagawa natin, lalo na sa pagbablog. So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga KaMots. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, inabot na tayo ng gabi. So uwi na tayo. Maraming maraming salamat sa inyo. Abangan nyo yung mga susunod natin mga video sa ating YouTube channel. Stay safe, ride safe always. Peace out.